Vice Ganda, kaagad dumiretso sa Angeles para suportahan si Ryan. Sa unang araw ng Marso at birth month ni Vice, ay kaagad nga itong sumabak sa bigating event ng Bingo Plus. Bukod sa pagrampa nito sa red carpet, ay pinaghandaan din ito ang kanyang performance. Matapos sa event ng Bingo Plus kahapon, ay kaagad naman na umalis sila Vice at nagtungo sa Angeles, Pampanga, para suportahan ang anak-anakan nito na si Ryan Bang. Kahapon din naganap ang grand opening ng Eureka na pinakamalaking bar sa Pinas. Marami din ang nakapansin na tila kabilang nga si Ryan sa mga business owners nito dahil sa todo pag-promote nila ni Vice, maging sa ribbon cutting ay kasama din ni Ryan ang kanyang nobyang si Pau. Isa din sa guest nila kahapon si Miss Chie Filomeno, at mamaya naman ay si Vice ang kanilang guest performer. Bagamat mamaya pa ang performance ni Vice ay nagpunta na din ito kahapon para magpakita ng suporta kay Ryan.
Let's go, Eureka!
Nag-enjoy din si Ryan sa pag-D D J nito.